Andito na siya, mga guys. Nagkita na kami, mga guys. What's up, madlang people? Adi na, mga guys, si Bayaw. Tas an akon ate. For tonight's video, mga guys, first time namin magkikita ng ate ko dito sa Maynila. Ay, dito sa Cubao pala. First time namin magkikita kami ngayong gabi, mga guys, ng ate ko dahil nandito sila sa Cubao. At malapit lang yung tinutuluyan nila dito sa training center namin. Kaya naman magkikita kami ngayong gabi, mga guys. Let's go! Ngayon, mga guys, nandito na tayo sa EDSA. Nandito na tayo sa EDSA. Then, nandito na tayo, mga guys, sa EDSA. At nandito sila. Pinapahintay niya ako sa may Jollibee daw. Nandito na ako sa may Jollibee. Actually, nagtatrabaho yung ate ko sa Taguig. Taguig siya nagtatrabaho. Kaso ngayon, pumunta sila dito sa Cubao. Ewan ko kung nag-ano sila dito. Hindi ko alam. Kaya malapit lang yung ano namin, yung training center namin dito sa tinutuluyan nila sa Cubao. Kaya magkikita kami ngayong gabi. Ngayong gabing 'to. Let's go. Mamaya. Nandito na siya, mga guys. Nagkita na kami, mga guys. What's up, madlang people? Adi na, mga guys, si Bayaw. Tas an akon ate. Nagkita kami didi ha Cubao. Kumusta ang buhay-buhay, pre? Ayos, kumusta? Nag-aano pala kayo dito, naglulungga. Kumusta na ira mama? Ha? Di kami, mga guys, sa Jollibee.
Diin kamo dapit?
Sa ngayon, mga guys, mamamasyada kami kasama ang aking ate at aking bayaw. Matabok kami ha pedestrian road, mga guys. <laughs> Nakaka-enjoy na makita mo ang iyong mga magulang dito sa Maynila. Dito nga pala kami sa may Jollibee sa EDSA, sa LRT station. Papunta kami ng mall, mamamasyada daw, sabi nila. Yan yung ate ko at saka yung bayaw ko, si Randy Amawag. Ngayon ay mamamasyada tayo. May bakery nga pala dito. Ito yung EDSA. Ngayon ay aakyat na tayo papunta sa mall. Hi, mga guys! Ito nga pala yung mga kasama ko ngayong gabi.
Shout out kan Jessica. Jessica Obinguar. Tapos kan Randy Abawag. Shout out ha iyo. Bangaw kuno ako, guys. Mabaho na ako. Correct, liwan-liwan. Masangsang na daw yung amoy ko, mga guys. Hamot pa?
May kay kun ano to eh.
Huh?
Sa mall ka na, sa
Hindi. Hindi ako sa mall.
Dapat ang mall ka na, very boring.
Alam mo kasi sa mall, height yung hinahanap, 5'7". Puta, 5'4" lang ako eh.
5'4" ka lang?
Oo.
5'4"?
Hindi naman ako pang mall. Pero may-ada mall nga kuan, habubo la.
Ah, 5'4".
5'5 ako.
Ka na?
5'5".
5'5.
Nasulod kami mga cellphone. Masyada kami, pero nagtitraining kami, nagtitraining <laughs> masyada lang. Ayos ang buhay dito sa Maynila. Ngayon, mga guys, sasakay tayo ng elevator o escalator kasama ang aking mga bayaw at aking mga ate. Mga ba? Pupunta kami sa Jollibee ngayong araw. Ay, gabi. Ewan ko kung saan sila pupunta ngayon. Adi ngay-an an akon ate. Adi liwat an akon ikaduha nga ate. Kay halaba an buhok. Para sira mga ate. Duha na tak ate dinhi kalibutan. No? Ako yo, kuan, videographer. Eh. Iba gud basta vlogger. Yeah. Nandito na tayo sa Jollibee, mga guys. Nandun na sila sa loob. Di nga ni kuan, Jollibee. Angas naman. Mag-o-order na yata sila. Libre daw nila. Waiting for order. Waiting for order. Hey. Hey mga guys, shout out kan Jessica at saka kay Randy Abawag Bayaw. Tsaka also me. Ano na, buhay-buhay. Sa ngayon, guys, nakuha na namin yung order namin sa Jollibee. Ito na. Linibre nila ako, mga guys. Hindi kita. Bo? Dito kami sa taas, mga guys.
With my family. Ado nga, oh, puta. Bilhan niyo ba ako pahamot?
Sir, diri, sir, ikaw na mag-try. Try mo na.
Kamo na pagpili para akon. Kamo na pagpili. Dagit mara mamili. Libre daw nila ako pahamot, mga guys. Mabango ba yan? Naamoy-amoy muna nila kung mahamot. Libre ba yan? Pwede. Okay. Thanks. Thanks, Bayaw brother, Bayaw Randy, sa paglibre ng pahamot. Buwakan may kato. Ganda, oh. Ganda, oh. Bye-bye. Okay na. Ay, wait, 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 wait.
Ay, dito ka station, dito.
Oo, ato. Ato may pulis.
Ayun, May parang may kuan, ay.
pulis. Di ba, may police gate to kami. Mababa ito gate to, tapos masulod ka pas maliko, amo dada.
Yun na.
Sige na.
Ingat, eh. Pag
Kadi na ako.
Tara, ano?
Bye-bye. Bye-bye na. Ha? Ha? Oo. Oo, wala dito, diretso mo Diri na ako.
Oo, nga to na.
Hirat kamo. Bye-bye. Oo, off ko na ini. Mga guys, yung kasama ko ay umuwi na at gusto ko lang silang pasalamatan sa paglibre, sa pagbili ng pabango dahil mabaho na daw ako. At sa paglibre nitong Jollibee at saka nitong pabango.
Yung itim na yan. Binilhan nila ako ng pabungo at saka ng Jollibee. Nilibre nila ako. Kaya salamat sa inyong dalawa, Bayaw Randy at saka kay Jessica, yung ate ko, Ubingguar. Thank you sa inyong lahat. At thank you kay Lord dahil nagkita-kita kami ngayong gabi. Di ba? For how many years? For how many years na hindi kami nagkita. So, dito sa Cubao nagkita kami. Thank you mga guys. Thank you sa inyo. Thank you Lord.